Siguro sa dati mong buhay, hindi ka naging mabait.
Maayos ako, te. Mabait ako. Wala akong nilolokong tao. Peke.
Peking pera?
Oo, 1,000.
<laughs> Alam mo, dali mo talagang maloko. Ang galing, nalungkot mo naman. Halika nga, hug kita.
Halika, te.
Bakit naman?
Te?
Oh.
Ay, bukas ka pa, te?
Ano sa'yo? Bukas pa naman. Pasara pa lang.
Bili nga ako, te, ng ano?
Ano na?
Yung ano?
Ano?
Sardinas.
Tsaka?
Sardinas na pula.
Ito, pula.
Tsaka ano? Dalawang itlog.
Dalawang itlog?
Magkano, te?
46, 18, tsaka 28.
Magkano?
46.
46?
Ah. Kakauwi mo lang?
Mm-hmm.
Ay, bakit ganyan yung itsura mo? Ba't parang pangit mo ngayon?
Wow. Alam mo, ganda mo.
Hindi, ang ibig sabihin, ba't malungkot ka ngayon? Ikaw naman. Ha, may nangyari ba sa trabaho mo?
Oo, te. Bad trip ako.
Ah, alam ko na kung bakit ka bad trip. Nahiya ka siguro ng isang araw, no?
Saan?
Yung isang araw, hindi nila mo ako sa piyesta na hindi mo naman pala kakilala yung tao.
Ba't ako mahiya dun?
Oh, eh, bakit ka nga malungkot?
Bad trip ako. Yung parang matanda dun.
Oh.
Ewan ko kayo yun eh.
Bakit?
Nagbigay ng ano?
Ng ano?
Peke.
Peking pera?
Oo, 1,000.
<laughs> Alam mo, dali mo talagang maloko. Dapat kasi inaalam mo yung peke sa hindi. Kung talaga, ang dali mo maloko sa trabaho, naloloko ka na. Nascam ka na ng tropa mo. Si Berta, sumama sa Bombay. Siguro sa dati mong buhay, hindi ka naging mabait.
Maayos ako, te. Mabait ako. Wala akong nilolokong tao.
Eh, bakit parang napakamalas mong tao? Bakit ka na naloloko?
Hindi na, te. Ha?
Lagi ka na lang naloloko. Alam mo, isa lang sagot dyan eh. Kailangan mo ng partner.
Ang partner?
Katuwang sa buhay.
Para maloko din, dalawa kami.
Hindi. Para syempre may kadamay ka tuwing malungkot ka, tuwing maluloko ka.
Ano ko sa'yo, te? Sige na, te.
Ano ka ba?
Uwi na ako.
Ba't uwi ka na agad?
Nagutom na ako. <coughs> Nagutom na ako.
Uwi ka na.
Sige na, te.
Joselito! Halika muna.
Ha?
Halika muna.
Kulang ang sukli ko?
Hindi.
Bakit?
Halika.
Ano?
Halika dito sa loob. Huwag tayo dyan.
Bakit?
Alam mo, i-celebrate na lang natin yan.
Yung ano?
Yung kamalasan mo.
Malas na nga, si-celebrate mo pa.
Hindi, I mean, uy, mamaya ka na umuwi.
Bakit nga?
Celebrate na lang muna natin yan.
Nagutom na nga ako eh.
Para mapagpag mo yung kamalasan mo. Dito ka na kumain sa bahay, may pagkain naman dito eh. Kahit one bottle lang tayo.
Ha?
Kahit one bottle lang tayo. O two bottle. Okay yun. Kailangan mo ipagpag yan. Baka masyado nang malas yung katawan mo.
Magiinom tayo?
Mm.
Alam mo, may pasok ko bukas.
Ayoko kasi malungkot ka.
Ano ka ba naman? Uwi na ako.
Mamaya ka na. Umuwi. Tara, dito ka na kumain sa bahay. One bottle lang. Dali na, kailangan natin pagpag mo yan eh.
Nagugutom na nga ako eh.
Dito ka na nga kumain. Maraming pagkain dito sa bahay. Para hindi ka, Oo, para hindi ka na malungkot.
May ulam dyan?
Pumapangit ka lalo eh.
Ayaw sa buhay mo.
Mamaya ka na umuwi. Halika na. Ano, game ka? One bottle lang tayo tapos uwi ka na.
Di malungkot nga ako. Huwag mo na akong inaano.
Dadamayan nga kita eh.
Te?
Yeah. Nalungkot mo. Tara na dito.
Eh, saan ba?
Ano ba yun? Nalungkot mo naman. Halika nga, hug kita.
Ay, halika te.